Hello guys, welcome to my channel. Ang video natin ngayon guys ay ititesting na natin yung ating nabili na cellphone holder at saka yung helmet na nabili natin. Kakauwi ko lang galing sa trabaho guys, and ayun, naisipan ko na lang na mag-testing na lang nitong ating nabili na cellphone holder at saka yung ating helmet. Maaga pa naman guys at sakto rin na paglibot natin doon sa kabilang highway, didirekta na lang tayo doon sa eskwelahan para sunduin ang aking guys, estudyante guys. So sana ay okay yung pagkalagay ko nitong ating cellphone guys, and sana hindi nakatabingi, tapos sana ay pati yung ating manibela ay makukuha guys. Pero kung hindi, okay lang kasi importante naman na makuha natin yung sa ating harapan guys. So dito lang ako ngayon sa may diversion road guys. Nung dinaanan natin dati, dito lang ako lilibot, tapos balik tayo ng Valencia guys. Tinitingnan ko yung aking camera guys kasi masisilip ko lang din naman dito sa aking visor. So sa tingin ko parang nakaangat siya masyado guys, and tatabi lang muna ako dito sa gilid guys para titingnan muna natin kung maganda ba yung kuha guys. So ayun guys, tiningnan ko yung ating video kanina guys. Okay naman yung pagkakuha guys, kaso nga lang di niya masyadong makuha yung sa ating manibela, pero okay lang guys, at least yung sa harap naman yung pinaka-importante na makita ng ating camera guys, di ba? So yun guys. So para sa akin parang okay lang naman yung pagkakakuha ng ating video. Sinisilip ko siya dito sa ating visor guys. Makikita ko lang kasi yung video dito sa ating visor guys. So kasi yung cellphone ko kasi guys, hindi kasi siya naka guys, hindi siya kasi naka ultra wide. So hindi niya makukuha lahat ng guys, hindi niya makukuha lahat ng nasa paligid. So ayun guys, okay na rin sa akin ito guys. At least naka full face na tayo guys. Tapos hindi katulad nung dati na naka half face helmet lang tayo. And Kasi yung dati kasi guys, kapag ka naglalagay ako ng microphone dito sa aking helmet ay pumapasok yung hangin. So mahirap siya i-edit guys. Sana ay itong bagong nabili natin guys ay hindi na masyadong maingay yung ating microphone guys. Yung microphone natin guys ay nilagay ko dito sa loob. Di ba may foam yung loob ng ating helmet? Dito ko siya pinasok guys. <laughs> So yun, okay lang guys. Hindi masyadong mabigat sa ulo, pero nung nilagyan ko na siya ng cellphone guys, parang ano, <laughs> bumigat siya guys. Mabigat kasi yung cellphone na gamit natin guys na pang vlog natin. So medyo mabigat siya guys, kaya bumigat rin yung helmet natin guys. Pero okay lang. At least masasanay rin tayo dito sa ating helmet guys. So kakasuot lang kasi natin guys, kaya parang naninibago tayo sa ano, sa ating helmet guys. Ito yung National Highway na papuntang Dumaguete at saka Valencia. Dito guys, mahirap dito kapag ka ganitong oras guys, pahirapan sa ano. So dapat give way ka talaga dito guys para hindi kayo mamroblema sa ano guys. Wala pa kasing enforcer diyan pagkahapon. Nandito kasi yung enforcer dito sa may tapat mismo ng eskwelahan guys. Parang mabigat talaga yung cellphone ko guys. Bumababa yung ating helmet. So ina-adjust ko na lang siya paano. So yun guys.
So, bago ko nga pala tapusin itong vlog natin guys, ay gusto kong magpasalamat sa ating viewers, sa ating mga nag-subscribers, sa mga nag-subscribe na sa ating channel. Gusto ko pong magpasalamat sa inyo. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, sana po ay kung makita nyo ang video natin na ito guys, ay kung sakali man na magustuhan nyo ang ating video ay sana ay i-like nyo, tapos pahingi na rin po ng isang subscribe. And pagka nakapag-subscribe na kayo guys, pindutin nyo na rin po yung notification bell para kung sakaling mag-upload man ako ng mga video sa YouTube ay ma-update kayo guys, ma-notify kayo. So yun guys, ito yung highway papuntang Valencia guys. Kita nyo naman yung bundok guys, di ba? Yan yung tinatawag nila na Mount Talinis guys. Yan yung bundok dito sa amin guys, oh. Ano? Maraming ano dyan guys, kapag dyan tayo umakyat nung nakaraang vlog natin guys, nakaraang video natin guys, dyan tayo umakyat guys, oh. Yung bukid na yan. Yan oh. <laughs> So yan lang guys, yung video natin ngayon guys ay hindi ko na papahabain kasi yung video naman natin ngayon guys ay magte-testing lang naman tayo ng ating nabili na cellphone holder at saka yung ating helmet guys. So hindi ko na lang to papahabain yung ating video guys. So dito ko na lang tatapusin yung vlog natin guys. Maraming salamat. Please subscribe, like, and share. Thank you. This is Vanz Motovlog. Bye-bye.